Mga idol, ito na yung bago nating fish pond ulit. <clears throat> Bago kong gawa. Yan. Yan mga idol. Nilagyan ko siya ng waterway. Ito yung waterway mga idol. Para yung fish pond hindi ma madadamage kung may bagyo. Yan. Kunting hukay pa mga idol. Yan. Doon. Sa meron pa doong uh, tatlong fish pond mga idol. Banda sa unahan. Tapos dito, isa pa. Bag, bali maging limang fish pond mga idol. Dito. Yan. <clears throat> Bye bye.